Palaging trending ang kakyutan at kabibuhan ng pitong taong gulang na si Zia Rivera Dantes, ang panganay na anak ng mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes. Sa social media posts nina Marian at Dingdong ay kapansin-pansin nga ang likas na mga talento ng kanilang unika iha na kanilang sinusuportahan. The Philippines Showbiz List presents The Many Talents of Zia Rivera Dantes. Zia. Bukod sa namana niyang physical features mula sa kanyang mga magulang, kinakikitaan din si Zia Dantes ng potensyal sa pag-aartista. Katunayan ay mayroon na itong mga commercials at product endorsements. Hindi lang yan, isa din sa usap-usapan na talagang kinabibiliban ng publiko ay ang pagiging matalino nito, marunong sa gawaing bahay at ang taglay nitong napakaraming talento. Singing. Sa social media post nina Marian at Dingdong ay kapansin-pansin nga ang likas na mga talento ng kanilang unika iha na kanilang sinusuportahan. Hirit nga ng mga netizens, nung nagpaulan ng talento, gising na gising si Zia na tila bang sinalo nito ang lahat. Isa nga sa naunang pinamalas nito ay ang angking magandang boses. Bukas ang mag-asawa sa pagsasabing naroon ang pagkahilig ng panganay sa pag-awit simula pa lang. Patunay nga riyan ang mga videos na naibabahagi sa publiko kung saan ay game na game ang pagsabak nito sa kantahan. Isa sa pinag-usapan ng marami ay ang video post ni Dingdong noong November twenty twenty-one para sa sixth birthday ni Zia. Makikita nga rito ang pag-awit ni Zia ng Can't Help Falling in Love habang ginagabayan ng ama sa paggigitara. Hindi naman nagpahuli si Marian na binida din ang husay ng anak at aminadong talo siya nito pagdating sa kantahan. Sa social media post niya noong January twenty twenty-two, ibinahagi niya ang cover performance ni Zia ng awiting Dance Monkey ng Australian singer-songwriter na si Tony Watson. Tulad ng inaasahan, ang naturang video clip ay umani ng papuri. At sa pagdiriwang ng kaarawan ni Marian noong August twenty twenty-two, muling kinagiliwan ng publiko nang makita at marinig ang napakalambing na boses ni Zia. Pinatunayan niya ang kanyang music skills nang awitin nito ang cover ng classic O P M hit na Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko. Maririnig pa sa background ng video ang buong pagmamalaking pagsabi ni Marian na anak ko yan. Naroon nga ang hilig ni Zia sa pagkanta dahil sa pagdiriwang niya ng kanyang seventh birthday, nagduet sila ng ama sa awiting Always Remember Us This Way ni Lady Gaga. Maraming netizens ang natuwa sa tagpo ng mag-ama. Anilay mas singer pa ang dating ni Zia kaysa kay Dingdong, kung saan ay mas nasa tono pa nga raw ito at memoryado ang lyrics. Si Dingdong, kailangan pang tingnan ang lyrics sa kanyang cellphone, samantalang ang anak very confident na kumanta.
Hindi tumitingin sa cellphone. Mapapanood din sa video, nagtakip ng mga mata si Zia habang kumakanta si Dingdong na para bang nahihiya sa mga kaibigan. Lalo pa at pinalakpakan siya nang siya naman ang kumanta. Sa pagpapamalas ni Zia ng talento sa pag-awit, hindi nga nakapagtatakang maging matagumpay ito sa music industry. Dancing. Pagdating naman sa sayawan, hindi pa huhuli si Zia at wala ngang dudang nagmana ang husay nito sa mga magulang. Bukas na aklat sa kaalaman ng publiko na magaling na mananayaw sina Marian at Dingdong. Si Dingdong ay bahagi ng nineties all-male dance group na Abstract Dancers, samantalang si Marian naman ang binansagang Queen of the Dance Floor kung saan ay nakapaglabas pa ng music album. Makailang beses nang naipamalas ni Zia ang kanyang galing sa larangang ito, mapa-hip-hop o street dance. Isa na nga riyan ang Spanish dance na tinanghal niya sa kanilang school event. At sa Instagram post ni Marian noong May seven, twenty twenty-three, ay binida niyang muli ang dancing skills ng anak na kuha sa nilahukan nitong school program. Caption niya rito, Ate Z's O O T D for her school program. Another proud stage mama moment for me. Congratulations Zia and the Rainbow Girls. Makikita sa video ang stylish na datingan ni Zia sa ibabaw ng entablado. Suot ang black crop top, black and pink bottoms, pink jacket at pink and white sneakers kasama ang kanyang mga kaklase. Agaw pansin nga ang pagpapakitang gilas ni Zia ng kanyang dancing skills na pinusuan hindi lang ng mga netizens kundi maging ng mga celebrities. Karamihan sa komento ay nagsasabing nakuha niya ang talentong ito sa mga magulang, lalo na sa ina pagdating sa lambot ng katawan at hindi nga raw nakapagtataka kung si Zia ang magmamana ng iconic role na Marimar pagdating ng panahon. Ngunit bago pa man ang pag-indak ni Zia sa dance floor, nauna na siyang sumalang sa ballet class at cuteness overload niya ito bilang isang ballerina na talagang kayang makipagsabayan. Playing musical instruments. Hindi nga lang pagsasayaw at pagkanta ang kayang ibida ni Zia, kundi maging ang galing niya sa musical instruments. Katunayan ng ilan niyang song covers ay sinasamahan niya ng pagtugtog ng gitara at kitang-kita nga ang pagmamahal nito sa musika. Maliban nga riyan, magaling din sa pagpapiano si Zia. Sa social media post nina Marian at Dingdong noong April twenty-nine, twenty twenty-three ay naroon ang pagiging proud parents at kaligayahang naramdaman matapos na masaksihan ang pagpe-perform ng anak sa harap ng maraming tao.
Makikita sa mga litratong ibinahagi ni Marian si Zia na nagpi-play ng piano at nag-iwan ng mensaheng, "Attended Zia's piano recital yesterday and this little girl always amazes me. Couldn't be more proud of you, Ate Z." Samantalang hindi naman napigilan ni Dingdong ang maging emosyonal habang pinapanood si Zia na magtanghal sa entablado sa kanyang unang recital. Ayon kay Dingdong, ang makita raw ang anak na nagpe-perform ang siyang nagpapaalala sa kanya to hold on to hope and find comfort in life's little moments and that everything's gonna be alright. Gaya ng inaasahan, bumuhos ang pagbati mula sa celebrity friends nina Dingdong at Marian at nag-iwan ang mga ito ng words of encouragement para kay Zia. Horseback riding, gymnastics, and painting. Tila hindi nga nauubusan ang pinapakitang skill si Zia. Sa isang Instagram post ni Marian noong nakaraang taon, ay ibinahagi niya ang mga larawan at video ng panganay na masayang masaya habang sakay ng kabayo. Suot ang helmet, makikitang komportableng naupo ito habang naglalakad ang kabayo na wala ng gabay. Aminado si Marian na medyo kinabahan siya habang pinapanood ang pangangabayo ng anak sa kanyang outdoor activity. Kwento pa niya na sinabihan siya ng may-ari ng kabayo na parang may koneksyon si Zia at ang sinakyan nitong kabayo kung saan ay magandang senyales raw ito na pareho silang nag-e-enjoy. Ayon pa kay Marian, "There's definitely that undeniable chemistry between them, just like when I met her mother for the first time." Komento nga ng ilang netizens, parang equestrian in the making si Zia. Samantala ay sumalang din si Zia sa formal training para sa gymnastics at isa nga sa naging teacher niya ay ang Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz. Minsang naibahagi ni Marian na dalawang taong gulang pa lang ang panganay ay sumasalang na ito sa gymnastics class. Katunayan ay nag-split daw agad si Zia sa unang araw pa lang ng klase. Maliban sa pagiging sporty, nariyan din ang pagkahilig ni Zia sa arts. Sa social media post ni Marian ay makikita nga rito ang, ang ilan lamang sa magagandang artworks ng anak na sa batang edad pa lamang nito ay hindi malabong mas mahasa pa ang galing nito sa pagpipinta. Swimming. Mukhang wala ngang di kayang gawin si Zia na para bang sinalo ang lahat ng mga talento, lalong-lalo na pagdating sa swimming. Bidang-bida nga siya sa larangang ito kung saan ay makailang beses na siyang tumanggap ng parangal. Minsan ang binanggit ni Marian na ang paboritong araw na parte ng bahay ni Zia ay ang pool area. Matatandaan na noong buwan lamang ng Marso nang makatanggap siya ng bronze medal at sa ngayon nga ay patuloy siyang gumagawa ng ingay bilang competitive swimmer. Noong July thirty, twenty twenty-three, nang ibahagi ni Marian sa kanyang Instagram post ang mga kaganapan sa nilahukang swimming competition ni Zia. Sa huli ay nauwi nga niya ang anim na medalya na siyang testamento ng kanyang drive and dedication sa sport bilang young athlete. Sa mensahe ay hindi maipaliwanag ang sayang naramdaman ni Marian sa incredible swimming accomplishments ng anak at pinasalamatan ang mga coach na tumulong kay Zia.
Samantala si Dingdong Dantes ay nagbahagi ng parehong damdamin ng pagmamalaki habang nasaksihan ang kahanga-hangang tagumpay ng anak. Bago pa ang kompetisyon ay nakuhanan niya ang heartwarming moments ng kanyang mag-ina na pinahahalagahan ang espesyal na ugnayan ng dalawa. Nilakipan niya ang naturang mga larawan ng caption na, "Behind the success of every aspiring athlete is the magic touch of their support team," at Marian Rivera. Hindi na nga nagpaawat pa si Zia sa pagpapakitang gilas sa larangang ito dahil makalipas lamang ang isang buwan mula nang humakot siya ng medalya sa isang swimming competition, nag-uwi na naman siya ng panalo. Sa Instagram post ni Marian kamakailan lang ay proud niyang ibinandera ang nakuhang Most Outstanding Swimmer Award ni Zia mula sa thirteenth Speedo Jumpstart Novice Swim Carnival noong August nineteen, twenty twenty-three. Sa nasabing post, ibinahagi niya ang naging performance ni Zia sa nasabing swimming competition. Bukod sa titulong Most Outstanding Swimmer, nakakuha din si Zia ng tatlong medalya dahil sa kanyang pagiging first place sa mga kategoryang twenty-five meter backstroke, twenty-five meter butterfly at twenty-five meter freestyle swimming. Mensahe ni Marian para sa unica iha, "Speechless and proud of you, Zia. Being awarded the most outstanding swimmer at the Speedo Jumpstart Novice Swim Carnival is a testament to your hard work and dedication." Dagdag pa niya, "Watching you grow from the beginning till now fills Mama's heart with pride. Keep giving your best, guided by the grace of our Lord Jesus Christ." Samantala, ilang oras bago ang nasabing swimming competition tulad ng dati ay nagpost din sa Instagram si Dingdong ng mga larawan ni Zia na siya mismo ang kumuha habang nagtitraining pa lamang ito ng swimming. Kalakip ng mga larawan ay ang mensahe ng suporta niya para sa anak kahit na hindi siya nakadalo sa naganap na kompetisyon. Ganun pa man ay nagpaabot naman siya ng isang heartfelt message para sa anak. Ayon kay Dingdong, kahit wala siya sa araw ng laban ni Zia, ay nakapunta naman siya habang nagpa-practice ito. Paliwanag pa niya, hindi siya nakapunta sa mismong kompetisyon dahil kinailangan niyang magtungo sa Davao para sa kanyang trabaho. Sa mensahe ay pinaunawa din niya sa anak na anuman ang kinalabasan, palagi siyang proud sa dedication, passion, and enthusiasm na dala nito sa nasabing sport. Hindi din nakalimutang pasalamatan ni Dingdong ang asawa na si Marian sa constant support and guidance nito na anya nagsilbing lucky charm ni Zia. Tinapos niya ang kanyang mensahe na may simbolikong paghahambing ng paglangoy sa tunay na buhay. Lahad ni Dingdong, "In the pool as in life, every stroke you take not only propels you forward, but also reflects your commitment and resilience. Embrace the water's hold, for within its depths you discover your true strength. Keep pushing, keep swimming, and let the currents of determination guide you to greatness." Sabi nga ni Father Ferriols, lundagin mo, baby.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!